Hello mga guys! Naguli si Bana na grocery. Agoy, daghanag ginusto ni My Love oy. Naggrocery na pud si My Love aning raisin, no. Duha yang gipalit nako, ingon ko nga ihatag na kong Sydney ang isa. Oh, lami ni siya with milk. Oo. Ni na siya gipalit diri nga unsa ni? Ah, mo ni ang paborito nako nga lami nga tubig, no, Italian tubig. Then naa siya gipalit nga kani siya o iced tea sa kagalon. Then naa pay Lipton diri nga tea. Agoy, kadaghan ba sa gipamalit ni Apam. Agoy, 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 Lipton tea, diet naman ito, peach tea, iced tea. Ayan, nagpalit siya og tea. Ah, ito siya is kanang melon, melon. Sa pay gipamalit ni Hani, madaming yogurt. Yogurt, ito yogurt. Ayan, yogurt, yogurt, yogurt. Ayan, yogurt. Ayan, sausage. At saka sausage. Ano to? Hoy, Ginoo, may pork chop pala ako. Mag pork chop. May pork chop pala binili si Apam. Naay kape. Kape. Na daw siya gipalit nga saging nako. Pangitaon na to kape. Ayan, kape. Unsa pa? Agoy! Naaman dahil tay sushi. Natay sushi. Uy, Ginoo, sushi mga guys. Ayan, sushi. Agoy, kadaghan. Mo ingon niya nga malipay daw ko kay oh, kalami sa sushi. Then ay prutas. Oh, mao di ay ni. Dami ah. Then what else? Naay ah, gipalit nga cheese, sari-sari cheese. Ala, nagpalit siya og cubes. Ala, nagpalit siya og cubes. Buti may cubes, Ginoo.
What?
Honey, thank you for the chicken cubes.
Oh, welcome.
And we have this. Wow, ano to? Ano tong binili ni Apam? Ay, kamatis. Oh no, cherry plum. Fruits. Oh. And then, yep, thank you, my love. And then, saging. Ito yung saging ko, no? Saging, saging. Ito yung tinatawag na saging na tindok. Tindok na saging. Ito yung binibili ko pag gusto ko ng saging kasi ito, stem lang, stem. I-stem mo lang ito, i-stem balagaon. Oo, that's life ni Raquel DEBRINCAT. Ang dami palang binili ni Apam. And Apam bought e. Ah, ito, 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 ito. Ano, oh. Four plates, ayan. Zero sugar. Ayan. Strawberry, strawberry, orange, and lemon lime flavor. Ayan. Jello ang tinatawag itong jello. Jello, jello. And then, unsa pa ni, oh. Unsa man ni? Ito rin, ano, daghan na pinalit ni Apam, oy.
So, ano pinalit na pa? Kadali lang guys ha. Atong ukban ni guys. Oh. Oh, nagpalit siya guys oh. Oh, nadi ay siya grapes. Ah, more grapes pala ngayon. Grapes. Hmm? Ang prutas kay cherry, plum, grapes, natay, nectarine and peach. Nectarine and peach ito at saka natay melon. <laughs> One, two, three, four. Four. Four kabuok ang ang ang, ang gipalit ni My Love nga prutas. Oh. So ito talaga yung the best. Wow, sana all. Ano ito? Ito po ay sushi. At saka meron tayong isang galon na milk. Kailangan ako. Sabi ng doktor pala, magandang mag-inom ng milk sa gabi. Tama pala yung ginagawa ko noong I was working in Singapore, no? Na kailangan matulog, ah, ma, ma, bago ka matulog, mag-inom ka ng gatas kasi nakakatulong sa tulog mo yan. Hindi pala maganda yung mag-inom ka ng gatas in the morning. Pero I did that actually, no? Kasi para sa akin, ang gatas, ang gatas is ano sa akin, bite, vitamina. O, di ba? Charot! Thank you for watching mga kapiskot. Mauna pod niya nga itong getes. Getes at saka, getes at saka, ano to? Ano ito? Sushi! Sushi! This is sushi.